Hi guys! Welcome back to my channel. Today, pag-uusapan natin ang isang super relatable na topic, yung mga toxic na tao at kung paano natin sila maiiwasan. Alam kong lahat tayo ay may na-encounter na na ganitong klaseng tao. Kaya kung ready ka na, simulan na natin! Okay, so first, ano nga ba ang toxic na tao? Ito yung mga tao na lagi kang dinidrain emotionally. Sila yung palaging may reklamo pero walang solusyon. Lagi kang inaapakan or gusto nilang sila lang ang tama. At yung mga tao na parang iniisip mo na, bakit parang ang bigat ng energy kapag nandyan sila? Relate ba kayo? Comment down below kung may kilala kang ganito. Narito ang limang tips para maiwasan ang mga toxic na tao. Una, set boundaries. Huwag kang matakot magsabi ng no kung alam mong sobra na sila. For example, if they are always taking a blame against you in everything, it's okay to speak up or take a step back. Pangalawa, limit your interaction. Kung di mo naman sila maiiwasan completely, like kung family members mo sila or workmate, ilimit mo na lang ang mga oras na kasama mo sila, guys. Quality over quantity. Pangatlo, focus on yourself. Huwag kang magpadala sa mga negative vibes nila. Mag-focus ka sa self-growth at sa mga bagay na magpapasaya sa'yo. Self-love is the key. Pang-apat, surround yourself with positive people. Spend time with people who lift you up and make you feel good about yourself. Kahit isang kaibigan lang yan, basta genuine, solve na. Panglima, seek professional help if needed. Kapag sobrang naapektuhan ka na emotionally, don't hesitate to talk to a counselor or therapist. Mental health is important. Okay? Guys, huwag niyo ako i-hate sa content ko dahil nagbabahagi lamang po ako ng mga bagay na na-experience ko base sa aking sariling kuro-kuro at opinion. Maaari din namang ako ay toxic sa paningin mo, ako ay toxic sa paningin ng ibang tao, o ikaw ay toxic sa paningin ko. At the end of the day guys, hindi natin kontrolado ang ugali ng ibang tao. Pero may control tayo kung paano natin sila haharapin. Remember, piliin ang peace over drama. At hindi mo kailangan i-please ang lahat ng tao. Kung nagustuhan ang aking vlog, don't forget to like, comment, and subscribe. At i-share nyo rin kung paano nyo hinahandle ang toxic na tao sa buhay nyo.
Until next time, stay positive and spread the good vibes. Bye for now and see you to my next vlog. Take care, everyone!